Oh, nagyaya si Diane na umakyat dito kasi may parke din dito. Banda.
Lakad.
Lakad-lakad. Hi guys! Nandito kami ngayon sa park.
Park is park.
Yes. So, dito madalas ginaganap yung may mga event na ginaganap dito.
Every Friday or Saturday.
Yes. Alam nyo bang parang nasa plaza kasi maririnig yan doon sa bahay namin. Yung tunog ng ano,
Parang ano,
parang sasayawan, parang gano'n. Nakakatuwa.
piyesta.
Parang piyesta. Tapos maririnig mo rin yung sound system, ay yung mga announcer, mga gano'n. So, hindi na masyadong malamig ah, pero yung bibig ko <laughs> nausok pa, pero hindi na talaga malamig.
Uusok.
So, para sa amin, kaya na namin yung lamig.
Kaya na yung lamig.
So, hindi pa kami nag-aayos, nagpapalit ng jacket, pero pwede naman yung iba ng yung cotton na jacket, kayang-kaya na yon. So, kasi malapit na talaga mag-spring. At,
Pag di na masyadong malamig, akyat dun.
oo, akyat doon.
May mas maganda pa dun.
Kasi guys, dito sa lugar namin, parang ito yung mataas na lugar dito sa may, ano, sa may Brno.
Brno.
Mataas na talaga kasi makikita na namin yung sentro dito.
Ayun, ang dami ng ilaw.
As in, pataas na talaga dito guys. So, ayan. So, isingit na lang natin yung na about sa package. So, kasi mga ex-Taiwan ho kami, sanay kami sa package, mga karton, mga Econo, Mega, ganyan. So, sa Taiwan, masusulit mo talaga ang magpa-package. Dito, is para sa amin, hindi mo masusulit. Para sa amin na, kasi medyo mahal. Pero meron po, meron ditong,
Pwedeng pagdalhan.
oo. So, ilalagay namin sa inyo kung ano, kasi may page sila sa FB. Kung gusto nyo
Yun lang yung alam ko namin. <laughs>
magpa-package. So, para sa amin, hindi pa kami nakakapag-try. Yung mga kasamahan namin, nakapag-package na. Pero kami hindi kasi nga parang hindi kami na susuli. Hindi namin, parang feeling ko hindi sulit. Para sa amin na, kasi medyo mahal nga. Tsaka yung box nila is ano lang, medyo maliit lang, no?
Mga 100 kilos lang, ganun.
Tapos ano, kailangan hindi pa siya bulky. Kailangan wala siyang mga bukol-bukol, ganon.
Flat na flat.
Tsaka ang layo pa ng panggagalingan nun, no?
Siguro dahil matagal.
Oo. Kaya ano, pero try nyo magpa-package kung may budget naman, di ba? Para maranasan din nila, lalo na yung mga first timer na dito talaga unang pumunta sa Europe. Try nyo magpa-package kasi ang sarap din kaya ng nagbubukas ng box.
So, nasulit din kasi ng pamilya ko sa Pilipinas ang pagpapapackage. Kasi talagang nasa Taiwan kami is madalas kaming magpa-package.
Package.
Kaya ngayon, pagka ano is nag-iipon na lang kami tapos pag uuwi, yon doon namin nilalagay sa bagahe, ay sa luggage namin. Yung mga, ayun, yung ilalagay na lang namin dun sa may maleta namin yung mga pasalubong namin, mga chocolate, tapos yung mga sapatos na mga sale, inaabangan <laughs> namin yung mga sale kasi minsan nagsi 70% yung mga sale na dun sa mga outlet, sa mga 70%, 50% dun sa mga outlet.
50%.
Yan, makakabili kayo dyan ng mga t-shirt, sapatos, sobrang mura talaga, as in. Tas mga chocolate, ganon. So, ganon yung ginagawa namin. Tsaka syempre, yung mga luma <laughs> namin damit, isasabay na namin.
Ang siksik.
Oo, pang siksik. Yun na lang ang ginagawa namin. Pero, kung gusto nyo mag-package, meron ho dito. May nagpapapackage naman. Mga cargo. So, try nyo. Di, kung may budget naman, di ba? So, yun lang po. At kami uuwi na. At medyo dumilim na.
Madilim na. Pero late naman dumidilim.
Yes. Kasi, ano na ngayon eh. Mag-alas 7 na. So, maraming pong salamat. Ingat po kayo palagi.
Bye!
Bye! Ayan guys, yung sentro. Ayan, medyo madilim na kasi. Pero yan na yung sentro. Nandito kami sa pinakataas. Ayan.